Papa Ryan, no? Parang Christmas tree. <laughs> Tatlo, Papa Ryan. <laughs> Dito di tayo maiinip, Papa Ryan. Sobrang dami na isda yan. Oh. At sa magandang tanghali na naman sa atin na mga katoto. Welcome back to another episode ng ating fishing adventure. This time, dayo tayo. Kandating tayo, wala pang tilapia dun sa lapit-lapit sa atin dun, no? Sa ilalim ng tulay. So inabutan natin dito si Bro JJ na humarbest na. Oh. Kananay nakauwi na. So nakabalita tayo kay Kananay na. Harvest sila dito kanina. So tingnan natin kung makakahabol tayo ng mga katoto. Stay tuned muna ta. Magsiset up lang tayo natin pamingwit. Tabihin na natin si Bro JJ. Nandi na inip. Okay guys, all set na tayo, no? Uy, wala nang pain agad itong una nating itinawtaw, no?
Ano yung kabit yan?
May isda nga. Nagpalit kasi tayo ng taga dun sa isa. Hindi natin na-attend to. Walang pain na pala. Ah, mukhang makagat nga. Yan si Brad, oh. Sabay-sabay na yung mga pamingwit. Ito si Brad JJ. Sabay kami nakahuli. Nakatakas lang akin. Ang kapal nga ng isda, guys. Mga harvest tayo.
Sasama na rin
Kapal nga yung maliliit. Siyempre may malalaki din dyan. Bang! Ah, marami mga itmol. Mga dati nga ng kagatan na yan. Itmol, itmol. Guys, first catch tayo. Itmol, itmol. Pawalan muna natin. Fairness guys, no, napakakagat, no? Kaya lang mga itmol. Pili na lang tayo dito, no? Paglapag mo pa lang, ayun na, sabay-sabay pa. Kaliwat kanan, kaliwat kanan. Kaya lang mga itmol. Walang hinto ang kain nila, no? Ay, mga itmol. Mga itmol. Pili na lang tayo, guys. Hindi mo makukuha mainip dito, guys, no? Ah, paglapag mo pa lang, bumabanat na sila. Sabay-sabay pa yung mga pamingwit.
Bumabaw yung ano, ayan. Ano pang si, ba? Di pa rin nahuli si Lolo. Kumakabayok, wagas. Di napuruhan. Ang malaki-laki yun ah. Ano na. Ayan, nangangatarantara kami ni Brad JJ. Tagalawang bingwit lang kami, no? Ang daming itmol. Pipili na lang tayo. Medyo ano na to. Three finger na siya. Pwede na to.
Marami na siguro. Hindi may ano ba?
Salukuyan pa hinahatak. Nagpapain pa lang tayo sa isa, no? Kapal ng isda. So kung ito puro malalaki to, saglit lang uwi na. Walang tigil ang lubay. Ano, paglapag pa lang ng mga pamingwit. Ito ang pinakapinili natin pwesto, itong pinakailalim, no? So yung kabilang side, ang ganda ng pwesto, may mga tabi ng water lily, no? Problema, mainit na. Need mo pa na magpayong doon. Dito na lang tayo. Ilalim ng puno, malamig. Pili na lang tayo na medyo mahilab-hilab, pero ang kapal ng isda. Ano, hindi mo na alam kung aangatin mo sa dalawa. Alam, ang lakas sa pain, guys. Hanggat nagpapain tayo isa-isa, hinahatak na naman si Tatang, no? Ginukit mo lang to, ang lalakas sa pain. Mukhang mga may halo pang ayungers. Na, tatakbo ng mga pamingwit. Yun. Ay, good size tong isa. Yan, may napipili naman tayo, guys. Shoutout Papa Ryan, unang naging fish finder si Kananay, no? Dito sa may Camachile. Oh, one to sawa, unlimited biwas ka sa mga tilapia. Papagurin ka ng gusto, Papa Ryan. Walang hinto. Harvest sila Kananay kanina. Walang tigil ang lubay. Eh. Kuha na niya, pain. Unlimited, Papa Ryan. Bilis lang ng hulihan.
Ah, paparayan. Ano naman si ano. Ay, mal, pawawalan na natin to. Di tayo ng ano. Gaspang-gaspang. Fairness, no? Walang tigil ang isda. Paparayan, mapapagod ka dito. Hindi ka maiinip. Sabay-sabay na paparayan, no? Na. Si Lolo. Angat na tayo kay Lolo. Ito pa si Tau-Tau. Beng! Unlimited, paparayan. Paparayan, no? Pagka ganito yung spot, no? Ganito yung kagatan kahit batang maliit, makakahuli dito. <laughs> Basta't lumapag yung big bit mo, andyan na sila. Respa ka dito, kaya lang, nasan ka na ba? Kaya na maga, saan ka nagawin, no? Kaya sila kananay, di nagpwesto. Unlimited yung isda. Pagurin ka, paparayan. Gat lang tayo ng konti, guys. Tatakay na yung bingwit natin. Di inabot. Grabe isda, guys. Tagal na hindi kumain ng mga tilapia dito. Nang kumain naman <laughs> yun, no? Walang humpay. Ano, marami maliliit, no? Ngayon kalakanani, kanina maga, malalaki daw. Unlimited. Okay, sabay na naman. Unlimited. Oh, it's a row na naman. Ayan, sabay-sabay, dalawa. Isang tilapia, isang arroyo, tapos isang tilapia na naman. Ay. <laughs> Paparayan, no? Parang Christmas tree. <laughs> Tatlo, paparayan. <laughs> Ah, dito di tayo maiinip, paparayan. Sobrang dami na isda yan. Oh. Ay, mol. Go to your mama. Shout out Kuya Tony Castro, hindi muna tayo makakarating na naman yan. Harvest na dito sa may ano, no? Yung dating pinag-harvestan natin to ng ano, mga katoto, no, yung roho tsaka cream dory, no? So nagkataon naman ngayon ng tilapia naman ng nananamasa. Oh, shout out Kuya Tony Castro. Ayan si JJ, wala rin tigil ang lubay, oh. Ah, malaki-laki na ahon yata na to.
Yung lighter mo, dapat ko nyo kaya.
Walang tigil ang lubay.
Yung asang ko. Pantad.
Huli ni Brad JJ, no? Ayun na.
Yan o. Oh, karami oh.
Jackpot na si Brad JJ. Ang klase ng spot na hindi mo na kailangan ng galing. Kusang nahuhuli ang mga isda. Ay, mol. Go to your mama.
O kahit beginners ka dito, no? Walang ka effort, effort. Basta sumayad sa tubig yung <laughs> pamingwit, mahuhuli ka, guys. Ayan, mukhang malaki pa sa isa. Ayan, sabay pa. Si Lolo. Ayan, malaki nga si Lolo. Ah, kakapagod. Huwag ka muna. Please. Si Lolo, kahuli ng mahilab-hilab. Na. Ano si Lolo? Ay, nalaglag pa. <laughs> Hey guys, baka makakakuha tayo ng panghanda para sa aking birthday tomorrow. <laughs> Oo, lahat po kayo invited para sa aking birthday tomorrow. Ay, titip ko na sa iyo, magiging handa natin is <laughs> tilapia, fish fillet, pinirito, adobo, sinigang, paksiw, inihaw. <laughs> Puro tilapia po, guys. <laughs> Handa natin para sa ating birthday tomorrow. Happy birthday to me! Bro JJ, di mo ba ako babatiin?
Ano pa man, happy birthday.
Maraming salamat.
Meron ka na ba?
Dadagdagan na naman ang ating edad. Magiging 50 years old na po tayo tomorrow. So, final relax muna at bukas magiging busy tayo sa pagluluto ng ating huling tilapia for today. Naman, para sa ating panghanda. <laughs> Dadagdagan ang ating handa. Ay, isa pa.
Ay, maganda.
Wala tayong panghanda para tomorrow. Yung pa, si Lolo. Huli na si Lolo. Wait lang. Ayun, nakawala pa yung sa kamay natin isa. Ah, hindi na halos pinapansin yung nangangalaglag sa ating paanan. <laughs> Sobrang dami ng isda. Ah, si Lolo. Huli na ng panghanda si Lolo. Ah, panghanda na tayo tomorrow. Walang pili sa bulate kahit ano. Sa table at siya, kakainin nila. Ay na, ay, kawala. Unlimited, paparayan. Magsasawa ka dito. Naman, si Lolo na naman. Sasawa ka pa, parayan. Dala, ay, nakawala pa isa. Dalawa sila eh. Ba't may libutag eh, no? Alright. Naman, guys.
Ha? Ilog-ilog na to.
Ayun.
Guys. Pupula yung buntot. At syempre, shoutout na rin natin si Paring Mel, no? Nung naisama natin sila. Hindi tayo nakachempo. So, susunod na pagbisita ng papa niya, sasama natin dito para mag-enjoy, no? Ayan, si papa niya, lagi daw nabobokya. I don't know kung ngayon. Kung makakachempo, may sasama natin siya dito, no? Guys, tayo.
Pira pa mo, no?
Oh, guys. Bilis lang ng hulihan, guys. Paspasan lang, no? Ay, makarami agad. Ito, mukhang maganda-ganda size nito. Uy, ko po, roho, guys. Dali tayo ng roho. Roho na dali natin, guys. Ang galing. Takas na naman. Kakalabugan na yung mga isda. Yan guys, kung naririnig nyo lang, nagkakalabugan na yung malalaki. Makasakote tayo ng ano. Makasakote tayo ng pang iskabeche. <laughs> Panghanda, iskabeche pa rin. Yun. Ay, naku, wala pa. Galing. Ay, sasabay-sabay na naman. Ay, nakawala na naman. Galing talaga. Nakawala pa. Kapal ng isda. Adjust tayo ng pwesto dito, no? Sa may gawin ng mga kangkong. Andito daw marami na pawala yung ating sister na malalaki. So baka sakaling tayo makasakote. Guys, ang laki nito. Mukhang roho. Ah, roho nga. Ang laki. Nakawala na. Ay, andito pa rin. Dito pa, andito pa. Yan, yan. Sige. Dito. Ah. Ah, kasumot dyan. Kasumot dyan. Guys, dito ka lang. Ay, ay. Kanto papa.
Pagod ka na, guys. Kasusuka. Ay. Ang likot. Gusto mo sukal. Papahirapan mo ako dyan. Ano? Mga sukal. Dito ka lang. Dito ka sa birthday. Come to birthday. <laughs> Lakas pa, guys. Come to birthday. Yan. Yun. Sakto lang. Nasingitan tayo, no? <laughs> Pang birthday. Guys, boundary na tayo, no? Okay na siguro to. Saglit na oras lang. Timing tayo, ikaw ang sasawa, no? Siguro sapat na itong huli natin na to for today, no? At titimbre pa natin sa ibang mga angler, no? Kala Papa Ryan, sa iba pa natin mga kasama na angler, no? Para makaharvest din sila dito, no? So kananay dito, humarvest na rin si Brad JJ, umuwi na. <laughs> Yan, so that's it muna po tayo for today, mga katoto, kahit na marami na tayong mababahagian sa ating huli for today, no? For donation, no? Maraming salamat po sa patuloy nyo pag-support at pagsubaybay sa ating munting channel, no? So hanggang dito na lang po tayo sa araw na to. Awat muna. Next day naman po. Hanggang sa muli po. Paalam.